Bawal magsinungaling. Sino yung isang taong na-miss nyo ba nung naka-lock-in kayo?
Ano na to?
Totoo naman, na-miss ko si Belinda talaga.
Yes! Na-miss.
Hindi, sinasabi ko naman sa kanya, sobrang proud ako sa kanya kasi syempre, first time niya rin na mag...
Na,
Bakit?
na ano ka? Okay, go.
Gumaganon ba ulit?
Ay! <laughs>
First time niya magkaroon ng ganitong genre ulit and to spend it with, you know, people who we also call our own family and our friends.
We love.
Kalimutan suportahan ang Meet and Greet and Buy. Meet! Meet, Greet, and Buy. November twelve na po yan.
Ayan po ay meron ng four hundred seventy-two thousand likes, two thousand two hundred eighty-eight uh, comments. Ganon kabilis ang views ni Kai and Kyle mga kaibigan sa TikTok. So kung kaya, ayan, happy-happy po ang followers ni Kyle and Kai Montinola. Sarado na natin siya kasi may papanoorin po tayo. So, ayan. Please, please, please engage daw po sa pa-comment sa TikTok yan na post ni Kyle and Kai, mga kaibigan. Kaisha with the Roja cast, happy birthday, Miss Micah. So, meron pa ganito pala, celebrate ng birthday ni Micah. Kaisha in the screen. Ayan, the rest of the cast. Happy birthday, Kyle Echarri. Uh, hindi ko na nakilala yung iba pa mga kaibigan. So yes, yung mga ibang uh, video na talaga ngayon lang natin nakita, sabi dito, sino yung isang taong na mismo habang na-lock in? Ang sagot ni Donny dyan ay diretso po. Walang uh, keming sinabi na it is Donato. For Roja promo to, eh, pero dahil head admin, fan manager, head ng promo team at Jowa Shani Bell, ayun, nauna pang i-promote ang Meet, Greet and Buy kaysa sagutin ang tanong para sa kanya.
Pero sabi ni Cara, grabing mukha yan, really looks like a Greek god daw po ang isang Donny Pangilinan. Galing ng pagsingit kaya, hashtag DonBelle ako. Huwag natin pong kalimutan suportahan ang Meet, Greet and Buy November twelve. At syempre ang Roja on November fourteen, mga kaibigan. Ayaw mo nilang sabihin ang official date pero nobody knows kung kailan talaga ang official na yan kasi may pa pauna silang sabi it's November fourteen. So let's see. Donny and Kyle talks about their first meeting nine years ago. They mentioned Fall For Me, one of Kyle's best songs. Let's go.
twelve years old pa lang yan.
The Voice Kids.
Una kami nag-meet nito, Mix V J pa ako nun.
To work with your brother. <laughs> Yeah.
Throwback? Oo.
twenty sixteen, twenty seventeen, twenty sixteen, twenty seventeen.
Yes. twenty sixteen.
And you're interviewing him
twenty sixteen.
Ano pa yan?
as The
Ano pa yan? twelve years old pa lang
Bagets pa,
Voice
yan.
oo.
Kids.
Oo.
At na-memorize niya yung kanta ko hanggang ngayon.
Favorite song ko nun yung, ano, ano yun?
You and me could be perfect.
Me could be a perfect melody.
twelve years old ako nung lumabas yung kanta na yun.
Grabe yun.
Andun kami sa Cebu. Tapos, yung kinakanta niya yung song na yun. Tapos, naalala ko, same flight pa kami, pauwi. Doon kami una talaga nag-usap, ganun. And then from there, I mean, we kinda had this brotherly relationship already. And that was like, what? Eight years ago, bro.
Nine. Nine, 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 nine.
Nine na ba? Nine years ago.
Yeah.
So, isipin mo, like, it's really nice that we get to do something na medyo ganito, na medyo malayo sa una kami nagkita, tapos ngayon
Yeah.
Tama.
ito yung gagawin namin.
Mm-mm.
But you're older, right?
Ayan. So that's the story of their friendship. Aha, nagkita, nakita niya lang pala many years ago itong si Kyle na kumanta. But ang pogi niyong dalawa, sabi ni Lipe. Ayun na nga po, in lababo lang po silang dalawa. So yes, ilan po yan sa mga kaganapan kanina mga kaibigan. And uh, syempre matutulog ng mahimbing ang mga bubblies pagkatapos marinig itong balita na ito about Donny missing Belinda and about Kyle. Na kahit araw-araw magkasama sila ni Kai ay nami-miss daw. Lamaong competitive daw nila pareho.
Donny, Kyle. Oh my God! Intense! Nako mga kapamilya.
Oh my God! Oh, cheer! Cheer! Donny! Kyle! Donny!
Donny, Kyle.
Kyle!
Donny, Kyle.
Oh my God, no one's giving up!
Grabe, in-game silang parehas, M J. Look at that.
Ang tagal na, ilang minuto, ilang segundo na.
Alright! Let's
<laughs> Talo si Donny ni Kyle. That's cute. That
Go, go. Ano na naman?
Si Kai wala siyang namimiss eh.
Ay, okay.
Kasi, kasi nandun na siya eh.
Bakit? Ay, na, napabalik na po agad si Kyle Echarri.
I think itong gusto ko siguro sa kanya sa kanya is yung pagiging protective niya sa lahat ng tao so um, na mahal niya. Sobrang protective siyang tao. Um, like I said, he's willing to run through a wall for someone that he loves. And I think ganun din akong tao eh. So, yeah.
Oo. Ba ba't ganun yung reaction ni Donny talaga? <laughs>
Hindi, prote- protective siya sa mga taong mahal niya.
Bakit? May na- anong reaction ano?
Right.
Oo. Bakit? Bakit? Totoo naman ah.
Lahat naman tayo ganun, no?
Tama naman.
Protective siya sa
Oo.
Nilalayo ko na nga, binabalik ko pa rin.
nanay niya. Hindi, protective siya sa nanay niya, di ba?
Yeah.
Sa
Right, right.
Yeah.
tatay niya.
Sa'yo nga eh, di ba?
Oo.
Oo.
<laughs>